Uh, good morning. Uh, naway abutan po kayo ng aking video ito na nasa mabuting kalagayan, ligtas sa uh, anumang karamdaman. Uh, saan man po kayo naroon. Narito na naman po ako pang uh, ibahagi na naman ang uh, orasyon. Naibahagi ko na ito noon pero ibabahagi ko rin ito ngayon dahil may nagtatanong kung ano ang orasyon ni San Miguel na pangkombate spiritual. So yun, uh, pero bago ako magbahagi, lubos po ako nagpapasalamat sa dalawa na katao na taga Davao at uh, taga Quezon Province. Ito po, ganito po ang kanilang uh, in-order sa akin. So sa mga gustong uh, uh, magkuha nito, uh, payment first through GCash. At huwag po kayong uh, mag-alala sapagkat ako po ay uh, may ginagarantiang uh, <clears throat> permit na uh, mula sa D T I, yan po. At uh, dalawang two valid I D. At uh, sa mga gustong umorder niyan ay uh, kontakin niyo po ako sa Facebook ko na ito na Ricky Panganod Florante. At uh, dyan po ako nakapokus. Pinapokusan ko po yan. Kaya sa mga gustong uh, kung makontak ako, dyan niyo po ako kontakin sa Messenger at sa profile ko. Uh, follow nyo lang po ako dito. So yon. Sa mga nakakaranas ng mga sitwasyon na ganito, yan, uh, paggagambala, pagpapakita, o kaya pagpaparamdam ng mga masamang uh, nilalang o masamang espiritu o kampo ng dilim, ay uh, meron po tayong panlaban dyan na orasyon ni Senyor San Miguel. Uh, memoryahin nyo lang to mga kapatid. Uh, ano, uh, para hindi nyo na po bubuksan ang inyong uh, mga libreta o kopya para mabanggit lang ang uh, orasyong ito. So narito na po ang orasyon yan, screenshot nyo lang po at uh, inyo pong uh, i-craps para makopya po. Mm. Sa mga nagtatanong paano nila ako makontak, so ito po ang aking Facebook account. I-follow niyo po ako dyan at dyan din ay nakapokus ako sa pagbabahagi rin ng mga orasyon, iba't ibang orasyon din. Uh, at sa mga gusto magpagamot ay dito rin sa aking uh, Facebook account at doon nyo ako rektang makokontak sa aking messenger. Uh, so yun, uh, sa mga gustong uh, kumontak, umorder ng uh, mga gamit spiritual, uh, omo, at uh, libreta pang spiritual combat at uh, mga pangsundalong uh, ano, uh, libreta ay meron po tayo. Pakishare po ang video ito sa inyong mga timeline sa Facebook upang ang mga hindi naabot ng aking video ay maabot sa pamamagitan po ninyo ng inyong share. So God bless. Ingat po lagi. Mahal ko po kayo.